Ito, 2 versus 3. 2 versus 3 yung isang kakampi, Fanny.
Galing ko kasi mag-Fanny.
The feeling of the ground at your feet is Taken for granted.
Uy, mayabang.
Kami mo ko po.
Uy! Stop! Stop! Right.
Stay on the offensive.
Yan, nakuha na nila. Stop! Ara, aro, ari, ari, aro. <laughs> Sakit. So, hindi na ako naka-ano.
Dagang.
Hindi na ako nakapag-subscribe <laughs> Ano pa, follow back lang to.
No timeouts here.
Diretso laban na kagad. Walang paligoy-ligoy na. Laban na kagad. Baka mapahiya tayo dito pag to pinost.
Yan.
Baka mapahiya ka to, ano, pag to, pinost ko na nanalo tayo, napahiya kayo. Grabe ba ang galing?
Marunong siya kumuha ng blue buff. Naglalakad.
<laughs> Marunong ba?
Keep your eye on the
Ano, dito pinapasok ako. Agad, ang sakit. Kabado 20. Kabado 100.
Yun na yun. Science is shaping the future. It's already shaped mine.
Galing naman ako lang mo-score.
Uy, baka mag-lord yan ah. Ay, Lord. Ano pala, turtle.
Sabi mo, turtle. Baka pwede ka na mag-type.
Stay on the offensive.
Sabi mo, baka pwede ka na mag-type.
Bawal na. Bawal pa.
Bawal pa.
Na. Yan mo, 2 versus 3 ang laban, no? Nagyayabang sila. Uy, wala sila sa mid. Baka nagte-turtle yan.
Let's show them why I'm the captain.
Tignan mo. Ito. Dito sila, oh. May turtle, no?
Pick up the pace.
Punta natin sa blue buff na isa.
Oo. Gago, wait lang. Dami ko. Bagag, bagag.
Double kill.
Palag.
3 seconds na lang yan.
Bagag, bagag.
Triple kill.
Ano? Ano? Palag, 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 ah. Tipi, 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 tipi. Tipi, tipi, tipi. Wala, wala akong buhay.
Let's get back in the game.
Kita niyo yun, mga Mga ka-idol.
Take 'em head on.
Ay, ano, tol, magpanigads na. Punta dyan muna. Patay ka. Nanahimik sila eh. Tinatlo ko sila eh. Di sila tumitipi.
Ano, patay sila eh. Ito, patay ka lang, tapos tumiti ka.
Oh.
Pag magawa mo yun, wala pinakagaling.
Hindi kasi yung napatay ka nila.
Ano naman, papatay
Yung ngayon.
Check out this footwork.
Kulit to, pumalag ka dito. Mamamatay ka. Yung palag to na pag to sumakit na ako, no.
The feeling of The ground at your feet is
Sabi ba kabado 20, tol? Kabado 100.
Kita mo yung lubot ko.
Yun, nandito sa gilid yung ano ah.
Team.
Yung Lunox.
It's that simple.
Ka dyan.
Ano, tol? Ayun na, tol. Pinalagaan ko na, tol. Bagag. Bagag. Palago. Palago. Oo, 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 oo. Kabado 100. Kabado 100, oh. Kabado 100. Bagag. Bagag. What a nice shit. Habulin mo. Wala kang mana.
Wala ko. Hindi ko nakita ng bugok.
<laughs> Sayang, sayang.
Launch attack!
Ayun na, ayun na. Palag mo, palag mo yan, toy. Pag nabuo, ano ko, mawawala kayo sa mundo.
Ang galing ko talaga
I-clear mo.
Wala si Misa.
<laughs> Yun, Misaki. Guys, siya daw si Misaki. Misaki ano. Gagi na wala buhay ni Lunox. Mayabang kayo ah.
Patay yan.
Bagag, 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 ang sakit. Patagilid sila. What a nice kabado. <laughs> Eh, what a nice. <laughs> What the Sigma? Ano, tol? Ano, 1v1 na yung dalawa. Ay! Oh, yan mo guys, oh. Dalawa lang kami ng kaibigan ko. Tatlo sila. Ano ba to?
By Eruditio Science.
Partida, hindi kami marunong dito sa hero na to. Ayun na. Ayun na si Yuzhong. Kababay 100. Palago.
Freedom is something we have to seek with our own power.
Ang sakit, gagi.
Take 'em head
Baba ko muna ako. Ito na.
There are no timeouts here.
Pero nawala din buhay ni ano eh.
Your team destroyed a turret.
Toma, Toma. Kuya Kuego, saan makita mo to? <laughs> Siya daw si Misaki.
We're going all the way to the final.
<laughs> Makulit to eh. Oo, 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 oo. Toma, Toma. Toma, Toma, Toma. Ano, palago. Uy! Papaya siya. Uy, andyan siya, ano ah. Ling, ling, ling. Si Tuliling. Kaya.
Yabang ko lang sa'yo. Ang gagi, ba't ako nasa tore, buddy?
Have been slain.
Ay, tumitibi. Ayun ang gusto ko. TP TV ka. TP gods. Ito, magbap ka na, uy. <laughs> Kabado. Ano na. Wala tayo late game. Wala pa naman silang MM. Pagyayabang ko lang sa'yo.
Our turret has been destroyed.
Uy, grabe na.
It's not over till the final whistle.
Gala ka mapatol.
Our turret is under attack.
Sabi nga ni ano. <laughs> Hanap ko.
This isn't just a game, it's a way of life.
Pagyayabang ko lang sa'yo.
Down.
Wala, bumili na ako, nagsisikap kami.
Good game.
So,
Ito ba yung blue box ko?
The Eruditio Rangers are a premier team, and we're recruiting.
magsisisi to pag ano. Babag, babag.
Girl.
Palago. Palago.
Kami blue box ko, mawala yan. Breno yan. Ano sinabi niyo, Breno? Ito pa nga dito. Ito.
Iniwan mo ko, siyempre.
Launch attack.
Wala na!
Nasa langit ako.
Gather and ambush.
<laughs> Nasa langit ka. Wala, babawi na sila, bye. Bawi-bawi. Pero mamaya sila, late game, di sila mabawi. Isang late game pa sila. Sino? Healing?
Our turret is under attack.
Lunox?
Sinabi niya kanina yung
Shaped again by Eruditio Science.
3, 6, 9, 3, 16, inyo.
Our turret has been destroyed.
Ay, ang Yu Zhong pati itong Ling, pang early game pa lang.
Woohoo!
Uy, what a nice! What a nice! What a nice! Gagi, papasok-pasok nila ako.
Launch attack.
Patay.
You should retire.
Sinabutan. Wag, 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 wag. Nanonood tayo sa kay Pani.
Funny guys. Funny guys.
Yun, Pani Gods daw siya.
Uy!
Your team destroyed
Ay!
Eh, yung ano natin.
Our turret has been destroyed.
<laughs> Kung matatalo tayo dito. Yun na. Diba, diba?
It's not over till the final whistle.
Tandaan mo, naka-video ko. A-upload ko to. <laughs>
Mabito.
Tapos talk heart mo na lang.
Wow, funny guys.
<laughs>
Feeling of the ground at your feet is easily taken for
Kumawa ko sa blue box ko.
Lugi tayo sa ano, tore, oh.
granted.
Pinagpupusyon nila. Asan kaya sila? Bakit pang Lunox? Bagag. Bagag, tulong, bagag. Bagag, tulong, bagag. Bagag, tulong. Palag. Palag, palag, buddy.
Launch attack.
Iniwanan ako ni Pani. Huwag na.
Ay, ito, hindi talaga.
May sinabi ka ba?
Hindi lahat na parang si Bless.
<laughs> Rugby.
Our inhibitor turret
Kaya huwag niyong gagayahin yun.
Okay.
<laughs> Bad yan, bad. Shoutout kaya dito sa kampi ko. <laughs>
Tagal lang kasi. Kukain mo ng isa.
Get by Eruditio Science.
Ay, ganun pa nga sa pananalitan.
Babag, babag, babag.
Sige, sige, magkapit ka, sige.
Eh, nawala. <laughs>
Good game.
Check out this footwork.
Habulin mo nga, tol. Dito, dito.
Ay, putik, may isa sa yung ano, crab.
Bagag, bagag. Ay, gagi, pinagtulungan ako. Sumasakit sila.
Ano yung sasakit ka?
Our turret has been destroyed.
Sorry natin, oh. Grabe ba, gagi. Ang galing. Galing ng tuliling.
Huwag naman tuloy ko, cheng, cheng, cheng.
GG tayo.
Under attack.
Nagpupush yung ano eh. Inikot-ikutan niya kaya nagpupush.
<laughs> Ay!
Our turret has been destroyed.
Hindi ka mag-surrender, kapag hindi rin
Yung top.
Launch attack!
yung sila.
Our base is under attack.
Takot sila eh.
May tipi-tipi sila, oh.
Over to the final whistle.
Kasi po, palit ka lang, kanta lang, kanta lang.
Ang kulit mo, ah.
Kaya may hindi na yun.
Whether on the field or in battle, teamwork is key.
Rosbull ka agad ako na. Ang babay nila. Galing mo, daddy. Bagag, bagag, bagag.
Ako pa patay ah.
What a life. What a life. What a sigma.
Hindi tayo tumama na ano.
So, mababa rin natin, mababa din tong video to.
Eruditio Science is shaping the future.
At papabain pa natin.
It's already shaped mine.
<laughs> Dahil, yung, ay na, tol. Kasi Yusong. Kuhanin ko ano ba red up mo, ah.
Powerball!
Pero may blue buff ko lang ba?
Lang. Uy, papunta na si ano. Si Lunok, Nok, Nok.
Keep your eye on the ball.
Ay, wala na dito. Gago, sakit.
Powerball!
Gago, sakit, body. Nawala ako sa mundo.
Yawa!
Gagi ka, huwag ka papatay. Talo talaga tayo. Uy, ano? Toy, toy, toy.
Our base is under attack.
Def mo, def. Patay ka, toy. Def mo muna.
Bakit ko talaga yun? Hindi ko
GG. Mayabang kayo. Swerte mo pag ka namatay.
Papalag sila dahil wala ako eh, no? Takbo na!
Saved again by Eruditio Science.
May tatakbo. Tatakbo, tatakbo. Uy, lumipad. Uy, uy. Ano, palago, palago, palago.
An enemy has been slain. Yun na yun?
Ano, sino GG? Kayo?
Take 'em head on!
Malpak kasi namatay sila. Eh, joke lang. Ang corny, ang corny, corny, corny.
Powerball!
<laughs> Para tatrasto ako. Eh, kaya patay ka lang yan. Babawi kita.
Pick up the pace!
What a nice, ang sakit.
Ito na.
Bawal ka.
Hindi, si Paano siya.
Your team destroyed a turret.
Abangan ko nga dito yung
Play as a team,
SS tapos second skill. Ay, hindi, first skill tapos SS. Ulit ko.
Gagi, nakita na ako. Bag, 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 bag. Gagi.
Bag, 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 bag.
Pasalamat ka, wala. Wala. Di na. Salamat ko lang ang life steal. Life steal pala.
No, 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 no.
Siyempre, ano sila niyan? Todo, ano yan, masaya na yan. Wala na ako eh.
Bawal tiwala sa kampiyon.
Wala naman buff si Ling.
Ano pa?
Uy, yung base! Naku po, talo tayo to eh.
Tapos yung kanina pa lang ano, 67.
67.
It's not over till the final whistle.
Paper. Uy, Clara to ya paper. 67, 60. Di papalagan ko kayo. Uy, napunit, tol. Sabi ako yung punit. Uy, napunit sila, tol. Ano yan? Ba't nawala si ano? Si Lunox? Isa ba itong bug o cheat? Ay, isa ba itong bug o cheat?
Whether on the field or in battle, teamwork is
Tol, may cheater. Uy, nakita ko si ano, buddy, oh. Takbo mo. Oh, wow. TP, my turn na. Full build na ako, buddy.
The Eruditio Rangers
Hindi natin pa late game to.
And we're recruiting.
Ay, late game na pala. Si Lunox, si tanga na lang, oh. Makati na rin, eh. Tara, abangan natin si Ling.
Woohoo! You feel that?
Uy, yung ano, taas, toy.
Attack!
Si Tulili.
Hands up! Pick up the pace!
Bagag, bagag. Nawala sa ere. Bagag, bagag. Ano yun?
Yun na yun?
Ano yun? Sa batong bag o cheat?
Take 'em head on!
Para matalo tayo, may sticker. Eh, recall ka, di ko to kaya yung quick.
Is this allowed on the field?
Sa bato ay bag o cheat?
Let's get back in the game.
Ba't nawala sila?
Base is under attack.
Sa bato ay bag o cheat? Partida, dalawa lang tayo.
Science is shaping The future.
Tatlo sila. Di man Gago yung base.
It's already shaped mine.
Ano to?
Feel that?
Huwag mo subukan masira ang buhay mo.
Ano bro, Abin?
Huwag toy, huwag toy. Panin mo lang siya, toy. Basta, patay!
Ally has been slain.
We're going all the way to the finals.
<laughs> Kulit ng panin mo ah.
Grabe step ko.
This isn't just a game. It's a way of life.
Patulugin ko kaya ito, no? Medic, medic, may putok ulo.
Eruditio Future. It's already shaped my
Ay! Lalo po rin ako nun. Kahit naka-enchant.
Hindi yan tumatalab doon.
Kahit, so ganito na lang guys.